Okay na. Okay na. Sa taas po ng pomelo o lukban. Dito po tayo. Kung sa Bisaya pa ay baongon mga kaibigan. Yan o. Ang dami pong bunga dito. Ipakita ko po sa inyo. Ang dami. Inakyat ko po mga kaibigan. At napansin ko kasi dito na so, ay sobrang daming bunga dito sa may bandang taas. Yan mga kaibigan, oh. Kaya yan, aakyatin po natin dyan. Dito sa may bandang baba, kakaunti lang po ang bunga. Yan po. Yan oh. Ang daming sanga pero konti lang bunga. Yan mga kaibigan. At alam ko kung bakit po di nagbubunga po yung bandang ano dahil sa may bandang puno ay hindi na po naaarawan. Kaya mas maganda mga kaibigan talaga na pinuputol itong mga sanga po ng lukban na ito o suha yung pomelo para maganda po yung bunga. Mga kaibigan, pakita ko po sa inyo yung sa bandang taas, napakaganda, napakadaming bunga mga kaibigan dahil po ay naaarawan. Okay, samahan niyo ako. Po tayo mga kaibigan sa bandang taas. Ayan oh. Kung napapansin ay kita na po yung clouds. <laughs> Ayan, napakadami talaga dahil po ay naaarawan, no? At kumpara doon sa may bandang baba na kunti lang po yung bunga. At halos nga walang bunga doon kasi hindi po naaarawan. Ito mga kaibigan, oh. Ay tara, nasa abot-abot ko na. Ayun, harvest po tayo ngayon dahil talaga naman, ha, sobra pong dami pong bunga, blessings. Yan, mga kaibigan, oh. Yan, oh. Tanggalin na natin. Uy, tigas, yan. Ah, saluin mo na. Eh, naipit. Uy. Pulo natin mga kaibigan kasi ano. Yan, oh. Yan, oh. Yun. Ito po mga kaibigan, ang dami. Talagang. Uy, grabe naman talaga. Ha? Bunga dito, napakadami. Sa bandang taas mga kaibigan. Yan, oh. Isa pa rin dito. Yan, diba? Dapat tinatanggal na yung mga ano. Oo. Yun, sa pa. Ayan. Yun. Napakadami mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan, oh, kung yung napapansin, oh. Talaga naman, ah. At nangalaglag na po ito mga kaibigan dahil sobrang dami po ng ano dito. Bunga. Ayan, ah. Hindi na kaya nga kainin, kaya ang gawin po natin dito, pamigay po natin ito mga kaibigan dahil napakadaming blessing. Thank you po, Tia Guyi. You know? Yun. Yeah, shout out po, Ate Joy 721, Lola Vlog. Alam ko sa kanila po din sa ibang bansa ay marami din po sila mga prutas mga kaibigan. Yan dito. Dito po ay hindi na binibili mga kaibigan dito. Talagang wala nang halos bumibili dahil sa sobrang dami pong lukban. You know? Oo, ala, pomelo.
O sa Bisaya pa mga kaibigan, baungon. Baungon ang tawag sa amin dito. Yan o. Dami, talaga naman. May bandang taas. Yan o. Yan, yan o. Oh, kita ko po sa may bandang baba. Yan. Ayan, wala na sa gaanong bunga kasi hindi po naarawan. Yan. Ito, may kunti, may ilang piraso. Yan o. So halos mga kaibigan, bandang taas talaga, talaga lamang parang nagpapayong yung ano nila. Ang ganda tingnan mga kaibigan, daming blessing. Nagkuha na po ko sa baba. Nagkuha na ko sa may bandang baba mga kaibigan. Yan o, yung aking howler oh. Yan o. Oh, nakasako na po mga kaibigan dyan. Pamigay po natin dyan sa ating pong mga kababayan na ano, walang mga prutas. Meron po tayong mga pinupuntahang lugar na talaga naman ay mahirap din. Kaya ito, ilako natin mga kaibigan. Libre, walang bayad yung lukban, yung pomelo na ito. Ayan. Shout out po sa lahat ng mga nagtatanim dyan, ha? Dahil ano, meron talagang pag may itinanim, may aanihin. Oh, yan. Shout out Dong Henry. Yan mo mga kaibigan, no. Dito po tayo ngayon, dami. At yan. Vitamin C mga kaibigan. Ay, napaka ano to. Uy, may ano. Ano itong kumalat dito? Ha? Ano ito? Patula. Ay, hindi naman patula na ba ito? Ibang klase ito ah. Nasa taas na po kaibigan. Okay, harvest muna tayo. Sa ating pong dito mga prutas na talagang abunda naman mga kaibigan. Ayun. Yan. Talaga naman. Pero, wow! Uy! Yun. Iyon pa. Iyan pa. Iyan pa. Oh, grabe. Magsawa ka dito sa kakaharvest dito. Yan, isa pa dito pa. Yan mga kaibigan. <laughs> Talagang dinala ko na yung cellphone ko sa taas kasi siyempre naman nakakatuwa na ano, blessing, dami. Yan o. Yan po mga kaibigan, pag ito ay nangahulog lang, pag hindi mo yan kinukuha tapos nakabubulok lang, sayang yung blessing. Dapat maraming makakain dahil dito di na binibili mga kaibigan na sobrang ano, dami. Saka napakatamis dito mga lukban na ito. Yo. Yan. Yun. Yun. Grabe. Dami. Buti nga walang ano mga kaibigan, walang kalamintas na tinatawag, yung ant. May tao kasi kung meron ay talagang hindi tayo pwede makaakyat. Okay.
Yan, dami na po tayo na harvest. Ha? At meron pa nga oh. Meron pa nga tayong mga harvestin. At sobrang dami na. Ihatid muna natin yung ibang mga lukban sa mga nangangailangan na gusto pong kumain ng pomelo mga kaibigan. Libre ito, walang bayad. Ihatid namin dito. Okay, thank you. Salamat po sa iyong panonood. Ha? Ito, talagang pag may itinanim, may aanihin. Yan. At dapat ito mga kaibigan, magpo-pruning na. Kasi ano na po ito? Anong dami ng sanga na walang bunga. Yan, halos nasa taas lang mga kaibigan. Paikot po yan. Thank you po kay Ate Guyi. Yan. Thank you po sa mga blessings. Salamat sa Panginoon sa mga blessings na ito. Yan, thank you for watching. And God bless us all, and to God be the glory.
Ibukod mo yan ang mga kinuha mo. Ano na yan? Yung mga pinulot namin ay sila na yun. Saka yung mga lasa ng bilog-bilog sa ng pinulot.